Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. May nabili tayo ditong sarda. Ito ay tatanggalin ko ang antinik. Pareho ang pagtatanggal din ng tinik. Nalimutan ko na. <laughs> Paano nga ba gayon? Yung ulo. Are, dini. Mahirap. Ako'y nahihirapan. Sa totoo lang. Ano lang are ng aking alaga. Gusto lang ng aking amo. Sala pa. Yata. Ah, hindi, dini. Dini, are. Are, isusuot. Susuot yung daliri, dini. Sa una, mahirap. Pag nag, ano na, nakailang piraso na yun. Yung iba, ipapaksiw ko. Sayang naman. Yan o, oh, hinihila. Nung una, wala na akong magawa. <laughs> Ano, <laughs> ay, wala na magawa. Wala na matira. At, <laughs> hindi nga maalam ay. Aray, oh. Sinusuksok ko yung, yung aking kamay doon sa laman ng isda. Ayan, oh. Tapos, are, pinuputol ko. Oh, ayan. Tinatanggal-tanggal ko rin ang kaunti. Hey guys, yan. Tapos na natin natanggalan ng tinik. Ito yung sa akin may ulo. Yung sa kanya, wala yan. Lalagyan ko siya ng asin. At
Lahat ito yun na po yung ating finished product ng ating nilutong isdang sarda. Ayan na sa kanya, may tinapay na rin tayong gayak. Strawberry. Nilagyan ko siya ng kaunting lemon. At ito yung isda niya. Ito yung kaldero niyan. May patatas tayo na may pretzel na lagyan ko lang ng kaunting asin at uh, olive oil. Siyempre, yan, ang sanda, yan suka na may kaunting patis at sili.